Madam, ingat kayo, no?
Salamat!
Thank you po.
Ito po yung pinakustomize po nila mga bossing, yung taga-Amerika. Shoutout po sa'yo, bossing. twenty eighteen model po to. Modelo na.
So ito po yung L three hundred na pinagawa ni Bapang Louie uh, kay Kuya Elmer na ngayon po eh, ngayong araw eh, uh, kukunin na po namin.
Shoutout mo si boss, yung nasa Amerika po, yung boss natin.
Ba <laughs> Bapang Louie Diang, ito na po yung L three nyo. Kukunin na po namin ngayong araw.
Nakapangalan na mismo sa kanya po, no ma'am, no?
Yes po.
Ano naman po masasabi nyo sa customize po natin dito sa Balangcas, Pampanga pagdating sa L three hundred?
Ayun, ano siya? Very superb. Kasi ano, magandang, saka matibay, mukhang matibay siya.
Stainless na siya kamo.
Stainless na po. So, balak kasi talaga nito, kaya gustong maging stainless kasi nga unang-una sa lahat matibay yung stainless. Kaya ano to, uh, purpose kasi nito talaga para sa uh, farming. Yun siya, tapos ano, deliver.
Deliver po ng
Uh, just in case, uh, deliver ng mga kung anong gamit sa farm.
Farm.
farm po, ano?
Yes.
Ayan, ito yung mga trabador ni boss po sa kanyang farm, no?
Yes po.
Ay, napakasipag ng mga to, mga bossing. Yung amo po nila, nasa Amerika, pero sila po, nandito po ngayon sa Pampanga. Sila po yung magre-release po dito sa pinagawa po nilang L three hundred. Ikutin natin, ma'am, para anong masasabi mo sa pinagawa po niya?
Sige po.
Ayun, mga bagong gulong po, no? Brand new po, no?
Yes po. Halos bago naman po lahat eh. Yan.
Tapos, ma'am, stainless na po yan na three oh four.
Sa gawa po nila, pulido naman po yung pagkakagawa. Maganda din po yung upholstery, tapos po yung stainless, maganda po yung pagkaka, ano po niya. Malinis. Para po kasing bago na po yung kinuha namin eh, parang lang nilabas namin parang bago na.
Dito sa pinagawa niya pong L three hundred dito sa Balangcas po, no?
Opo. Opo.
Ayun, mga bossing, happy stainless po yan na exit body na twenty eighteen model.
Opo.
Magkano nyo binili to?
five hundred sixty.
five hundred sixty po, kompleto na, no?
Opo.
Naka-change name na po kay boss yan, dual aircon, mga bossing, bago gulong. Ayun, no? Napakaganda po mga bossing. Ayun yung driver mekaniko ni boss, inoobserba po niya, pero sabi niya kanina sa akin, napakaganda po ng makina, lalo na yung makina niya, napakalinis na ma'am, no?
Ito yung boss natin. Ito yung pinadala po nila. Madam, bakit po dito kayo nagpagawa sa Balangcas, Pampanga? Anong dahilan? Meron naman pong pagawa ng bago talaga.
Dahil nag-uumpisa na pong maging famous yung talyer. Tsaka yung paggawaan kasi nga gawa ng meron nang nag-featured sa kanila ng mga vlogger, which is nakikita naman na maganda yung serbisyo tsaka yung paggawa ng mga sasakyan.
Ay mga bossing, magro-road test po kami. I-road test po namin yung pinakustomize natin. Yan, kasama ko yung dalawang madam.
Hi, Papang Louie!
Ay, Papang Louie, eto na po yung L three nyo.
Ito na po yung L three ninyo. Maganda po siya. Parang good as new talaga.
Ayan mga bossing, oh, rinoad test po natin. Anong masasabi niyo naman po sa makina?
Yo.
Mapino po yung makina. Ma- maganda yung andar.
Smooth lang.
Ay mga bossing, yung nagda-drive po, yung asawa ni ma'am. Bossing, kumusta po yung L three hundred natin?
Ayos, ayos naman po.
Ayos po. Ay mga bossing, siya po yung nag-road test. Asawa ni ma'am po.
So, sa loob po ng L three is maluwag po yung space. So, may apat na partition po siya na pwedeng sumakay yung talagang kung gusto niyong magsakay ng maraming tao. Usually kasi yung mga L three na makikita niyo kadalasan, isa lang yan eh. Isang ganyan. Ito, ginawa nilang apat. So, naging parang unique na siya. Maganda na yung kinalabasan. Kumbaga.
Salamat madam. Na-appreciate niyo po yung gawang Pampanga po.
Opo. Gawang Pampanga the best. Ever.
Ah, maganda po dito. Hey, pang heavy duty na po yung kwan.
Yung under chassis po niya, no?
Molye. Under chest niya. Malinis po yung pagkakagawa.
Malinis po, no?
Opo. May warranty pa po.
Ay mga bossing, ito yung driver mekaniko ni boss. Dito sa farm po nila, sa Tarlac po, no? Yung ano po niya, boss, yung makina po niya, ano masasabi mo?
Ah, maganda po. Maganda po yung pagkakagawa.
Pati under po, tahimik, no? Mapino.
Andar.
Dito sa loob, bossing, anong na-obserba mo dyan?
Ah, malinis po yung pagkakagawa.
Si Boss Louie, ano, nag, uh, friend kami sa Facebook eh.
Mm-mm.
Ngayon, na, na nabanggit niya niya, magpapaano siya ng ano, drop side body. Ah, yun ang inano niya sa akin. Pagdating niya daw.
Opo.
Ah, magbabakasyon nata si Boss Louie. Ano siya?
Yes po, this year.
San Diego, California.
Ay, shoutout po sa lahat ng mga viewers kong taga-Amerika, mga bossing.
Ah. Ah.
Bali, nagpa-customize siya kay boss po, mga bossing.
Ah.
Ngayon, itong L three hundred na exit body na Apisteles po, nagustuhan ni boss. Ngayon po, nagpapagawa po siya ulit kay boss po na drop side body na boss, no?
Drop side body.
Talagang si boss po, eh, die hard sa atin.
Sir Louie, thank you sa tiwala. Kahit nasa California ka, may tiwala ka sa amin. Thank you, thank you.
Ay mga bossing, nag-down payment lang po siya, no boss, no? Bali sa alaga po nito, twenty eighteen model, five hundred sixty thousand, ma'am. Kompleto na po yan, no? Ay, masaya sila, oh. Dito sa Pampanga, mga bossing. Nakita po nila yung pagawa ng L three hundred dito.
Yung, yung boss no,
Ay tayo. Ay talang dalayo.
Yes! Ay, Len!
Di, talaga yun.
Ilang
Di kayo ligat ang istana. Mama.
One, two, three. Oh, yan, tayo. Ay, pa yung berat niya. Ay, ito pala. Ulak na niya. Alin ko?
Ano talang na yung...
Sentro mo tayo, alin. Sentro mo yan, apa? Yan, nakita mo niya, Brad. Yan.
Di, dito ka na.
Para madami.